Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, mag-farm maintenance po tayo sa ating pakwan. So kailangan natin mag-spray ng maintenance ng pesticides at foliar. Sige, tira no, Jard. Foliar, ha?
Dala niya tanan. Tulo kapatahin.
Yan po mga ka-farmers, pag nagpakwan po tayo, so kailangan ng maintenance para po makasurvive at hindi sakitin ang ating pakwan. So kailangan natin ng maintenance ng pesticides at foliar or insecticides. So kailangan yun mga ka-farmers para po matibay at walang sakit ang ating pakwan. So gawin natin yan mga dalawang o tatlong beses o dalawang beses sa isang linggo. So pwede na yun mga ka-farmers. So maganda ang may plastic mulch mga ka-farmers kasi walang damo na tumutubo sa gilid ng pakwan. Medyo malaki na yung mga pakwan mga ka-farmers. So yan po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. So gustong mag-subscribe, subscribe na kayo mga ka-farmers at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers. Let's go!